Nagbakasyon lang daw sa Japan? Pero may nadiskubre ang publiko na mas nakakagulat pa sa mga cherry blossoms. Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez, may real score nga ba? At anong kinalaman ng estranged wife niya sa gulong to? Stay tuned dahil ang detalye mas juicy pa sa ramen sa Tokyo. Hello mga kamarites! Welcome back sa channel kung saan mainit ang tsaa at walang mintis ang intriga. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isyong hindi mo aakalaing mangyayari. Mayor Albee Benitez at Ivana Alawi na nadawit sa isang kontrobersya na umabot sa korte. Ano nga ba ang totoo? Vacation lang ba? O may relasyon nga? At bakit biglang damay ang ex-wife ni Mayor? Heto na ang buong istorya, walang edit, walang laglag, at walang paligoy-ligoy. Sino si Mayor Albee? Bago ang lahat, kilalanin muna natin si Mayor Albee. Hindi lang siya dating mayor ng Bacolod City, kundi isa rin siyang kilalang negosyante. Siya ang utak sa likod ng Bright Light Productions, ang producer ng mga show sa T V five gaya ng Tropang LOL at Sunday Noontime Live. Businessman, politician at may koneksyon sa entertainment world. At oo, ama rin siya ni Javi Benitez, ang dating nobyo ni Sue Ramirez. Noong twenty twenty-four, isang blind item ang nagtrending. May kilalang politiko raw na lumipad papuntang Japan kasama ang isang sexy at sikat na aktres. Hindi pa naman binabanggit ang pangalan, netizens were already guessing. Si Ivana yan! Hindi nagtagal, may mga lumabas na video at larawan. Kitang-kita sa airport sa Japan, magkasama sina Mayor Albee at Ivana. At doon na lumiyab ang apoy ng chismis. Ayon sa mga ulat, nakita silang naglalakad, nagsha-shopping at kumakain sa mga resto sa Tokyo. Mga netizens, naghalo ang kilig at duda. Legit ba to? Business trip ba talaga yan o honeymoon soft launch? At dito na nga pumasok ang twist. Nag-file ng kaso si Nikki, ang estranged wife ni Mayor Albee. Ang mabigat, dinamay niya si Ivana bilang third party raw sa relasyon nila. Ayon kay Nikki Lopez Benitez, labis siyang nasaktan at sinira raw ang pamilya nila. Ang mas shocking pa, ayon sa kanyang reklamo, si Albee raw ay may mga ginawang paglabag sa ilalim ng R A nine two six two, ang Anti-Violence Against Women and Children Act. Kasama sa kaso ang economic abuse at sinasabing lahat ng ari-arian nila ay mula sa sariling pera ni Albee pero nakapangalan kay Nikki. Pero teka, si Ivana nadamay nga ba talaga sa kasong ito? Agad namang bumuelta si Mayor. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang walang romantic involvement sa pagitan nila ni Ivana. Ang Japan trip, ayon sa kanya, parte lang ng opisyal na business travel order.
Yung pagkikita raw nila ni Ivana, chance encounter lang, sabi niya. At ang mga video na nag-viral, hindi sapat para sabihing may relasyon. Idiniin rin ng kampo ni Mayor na ang pagdadawit sa pangalan ni Ivana ay isang malinaw na paraan ng pagmanipula para makuha ang simpatya ng publiko. Ayon pa sa legal team, nilabag ni Nikki ang ilang batas dahil binanggit niya ang pangalan ni Ivana sa reklamong dapat sana ay confidential. At sa totoo lang, si Albee raw ang matagal nang nagsusustento hindi lang sa asawa, kundi pati sa pamilya nito for over twenty years kahit separated na sila. Kung totoo man ang sinasabi ng kampo ni Mayor, mukhang may mga legal mind games din na nagaganap dito. So mga bes, ano nga ba talaga ang nangyari? Vacation lang ba o vacation na may kasamang feelings? Isang pagkikita lang ba talaga sa Japan o may ibang kwento sa likod ng mga video? Sa dulo, ang tanong, sino ang nagsasabi ng totoo? At sino ang nagmamanipula ng kwento? Abangan pa natin ang susunod na kabanata. Pero isa lang ang sigurado, kapag may Ivana, may intriga. Kayo na bahalang humusga. Huwag kalimutang mag-comment sa baba. Team Ivana ba kayo? Or Team Nikki? O baka Team Marites lang? Walang pinapanigan. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang mainit na tsaa. Diretsong chika.